katulad ng hindi pagpapakita ng damdamin at ang pagsunod sa mga batas ng propesyon. Ipinapakita nito ang masusing pagsasanay na pinagdaraanan ni Suhan na nakatutok sa kanyang misyon, kahit sa harap ng mga pagsubok. Sa kabila ng mga alituntunin, ang sakit ni Pavel na Alzheimer's ay nagdulot ng hidwaan sa kanilang relasyon. Ang kanyang pagkamalupit kay Suhan ay naglagay sa kanyang buhay sa isang mahigpit na sitwasyon na nagbibigay diin sa kakulangan ng kontrol sa mga relasyon kapag ang sakit ang nagiging salik. Sa kabila ng kanyang desisyon na iwanan ang buhay bilang mamamatay tao, si Suhan ay nahikayat pa ring ipagpatuloy ang kanyang misyon sa pagtuklas ng kanyang nakaraan. Ang kanyang paglalakbay ay puno ng mga hamon at panganib na nagpapakita ng sigasig ng isang tao na nagtatangkang magbago sa harap ng ligaya at panganib. Kasabay ng kanyang paglalakbay, nag-ugat ang inggitan sa pagitan ni Suan at Sui na nagdulot ng tensyon at hindi pagkakaunawaan sa kanilang relasyon. Ang scarf ng isang babae na nakita ni Suan ay naging mitsa ng mga katanungan. Nagpalalim pa sa komplikadong emosyonal na sitwasyon na kanilang pinagdaraanan. Ang autopsy sa biktima na nahulog mula sa bangin ay nagbigay ng mahahalagang impormasyon na nagbukas ng posibilidad ng isang mas malalim na krimen. Ipinapakita nito na kahit sa mga di inaasahang pangyayari, may mga katotohanan na nag-aantay na matuklasan. Nakita ni Hinen ang mga kakaibang gawain ni Suan sa kanyang klinika na nagbigay diin sa posibilidad na may iba pang nangyayari sa likod ng kanyang mukha. Sa kanyang pag-aalinlangan, nagdulot ito ng mga katanungan na tumutok sa tunay na pagkatao ni Suan na tila may mga lihim na tinatago. Isang batang babae ang nailigtas ng isang tao na may masalimuot na nakaraan na nagpapakita na kahit sa gitna ng pagsubok, may mga tao pa ring handang tumulong. Ang kwentong ito ay nagpapalawak ng ideya na ang kabutihan ay namamayani kahit na ang mga tauhan ay pinagdaraanan ang kanilang mga sariling laban. Sa kabilang banda, ang pagbalik ng isang mafia boss na may kaugnayan sa nakaraan ng mga tauhan ay nagdudulot ng tensyon at panganib sa kanilang buhay. Ang presensya ng ilang tao mula sa kanilang nakaraan ay nagbubukas ng mga sugat na tila naisaayos na ngunit ngayoy muling bumabalik. Higit pa rito, isang police officer ang nahaharap sa mga hamon sa kanyang misyon na nagbibigay ng liwanag sa peligro at mga hindi inaasahang pangyayari sa kanyang operasyon. Ang kanyang karanasan ay naglalarawan ng katotohanan ng trabaho ng mga law enforcement na puno ng mga panganib at sakripisyo. Nagbigay si Suhan ng babala kay Sui na dapat siyang kumilos agad na nagpapahiwatig na sa mga oras ng panganib, ang mga maling biro ay maaaring magdulot ng mas malalang sitwasyon. Ang mensaheng ito ay nagiging paalala sa lahat na sa ilalim ng pressure, ang tamang pag-ugali ay napakahalaga. Ang pangyayari ay nagbigay diin sa kahalagahan ng mabilis na aksyon. Sa pagdating ng tulong, nagiging mahalaga ang impormasyon mula sa mga nakasaksi sa insidente na nagtuturo sa atin na sa mga pagkakataong ito, ang bawat detalye ay may malaking epekto.
Tinalakay ang mga karanasan ni Suan sa Hanol Orphanage kung saan siya ay kilala bilang numero 88. Ang kanyang mga alaala ay puno ng sakit at paghihirap na nagtulak sa kanya na maging isang assassin, isang karakter na kumakatawan sa masakit na katotohanan ng mga bata na nabubuhay sa ilalim ng kahirapan. Ipinakita ang pagkakaibigan ni Suan at Leong Yun kung saan nagbigay si Suan ng pag-asa sa batang si Leong sa pamamagitan ng isang papel na eroplano. Ang simpleng kilos na ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay ni Leong na nagpapakita na ang mga maliit na bagay ay maaaring magbigay ng pag-asa. Naging mahalaga ang papel ng pagkakaalam ni Suan tungkol sa mga pangyayari sa kanyang nakaraan at ang koneksyon nito sa kanyang kasalukuyan. Ang kanyang desisyon na iwan ang mundo ng pagpatay ay nagbigay diin sa kanyang pagnanais na magkaroon ng mas mabuting buhay, isang tema na nagpapakita ng pag-asa sa kabila ng madilim na nakaraan. Nagsimula si Suan na makilala ang kanyang nakaraan nang makita niya ang retrato ng isang batang babae na tila konektado sa kanyang mga alaala. Ang mga alaala ay nagdala sa kanya sa mga tanong tungkol sa kanyang pagkatao na nagbukas ng mas malalim na pagninilay sa kanyang pagkatao at pinagmulan. Sa kanyang pakikipagsapalaran, nagkaroon ng banta sa kanyang buhay at mga mahal sa buhay na nagdulot sa kanya ng matinding takot at pagkabigo. Ang presyon mula sa isang misteryosong tao ay nagbigay diin sa kanyang sitwasyon na nagtuturo sa atin na ang peligro ay maaaring magbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa ating mga sarili. Habang patuloy na bumabalik si Suan sa kanyang nakaraan, kinailangan niyang harapin ang mga desisyong moral na nagbabanta sa buhay ng iba. Ang kanyang pakikibaka sa pagitan ng tama at mali ay nagdulot ng emosyonal na kaguluhan na nag-aanyong isang mahalagang tema sa kwentong ito. Ang mga bata na nilikha sa pamamagitan ng artificial insemination ay itinagong sa Hano Orphanage, hindi alam ang kanilang tunay na layunin. Napag-alaman nilang sila ay magiging donor ng mga organo para sa kanilang mga magulang, isang trahedya na nagpapakita ng mga hindi makatarungang pangyayari at paglabag sa karapatan ng tao. Si Suhan, na natuklasan ang kanyang tunay na pagkatao, ay naharap sa kanyang madilim na nakaraan. Siya ay naging biktima ng isang masalimuot na plano na nagdulot ng kanyang pagdurusa, na nagpapakita na ang mga balak na ito ay hindi lamang personal kundi may mas malalim na mga kahulugan at epekto. Ang relasyon ni Professor Go at Manel ay nagbukas ng mas malalim na kwento tungkol sa immoral na paggamit ng teknolohiya. Ang kanilang kolaborasyon ay nagdulot ng masamang epekto sa lipunan at sa mga bata, na nag-udyok sa mga manonood na pag-isipan ang mga etikal na aspeto ng modernong teknolohiya. Ang pagkakaroon ni Henjin ng hindi magandang relasyon sa kanyang amang ampon ay nagdudulot ng emosyonal na tensyon sa kwento. Ang kanyang pagnanais na malaman ang katotohanan ay nagpapalalim sa kanyang karakter at nagbibigay diin sa mga pagsubok na nararanasan ng mga anak na hindi masyadong naintindihan. Ang misteryo sa likod ng Hano Orphanage ay may malalim na koneksyon sa mga nakaraang pangyayari. Ang mga natuklasan ni Henjin at ng kanyang mga kasamahan ay nagbigay diin sa mga kasinungalingan at sekreto na bumabalot dito, na nagpapakita ng kahalagahan ng pagtuklas ng mga katotohanan.
Ang pakikipagsapalaran ni Henjin sa mga panganib ay nagtuturo ng tema ng tapang at pagtitiwala. Ang kanyang relasyon kay Suhan ay nagiging mahalaga sa kanyang pag-unlad bilang isang tao na nag-udyok sa mga manonood na tanungin ang halaga ng mga ugnayan sa panahon ng pagsubok. Suan ay naharap sa isang desisyon na nagbabanta sa kanyang buhay habang sinusubukan niyang iligtas ang mga bata mula sa masamang balak ni Mono. Ang kanyang determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga aksyon na nagpapakita na ang tunay na kalakasan ay nasa desisyon ng isang tao na gawin ang tama. Ang labanan sa pagitan ni Suan at ng kanyang ama ay nagbigay diin sa tema ng pamilya at pagkakanulo. Ang pag-aalinlangan ni Suan ay nagpakita ng kanyang pagnanais na mabuhay ng normal, nag-udyok sa mga manonood na pag-isipan ang tunay na kahulugan ng pamilya sa gitna ng hidwaan. Ang mga bata na biktima ng eksperimento ay simbolo ng kawalang katarungan sa lipunan. Ang pakikilahok ni Suan sa kanilang kaligtasan ay nagbigay ng pag-asa sa mga nawasak na buhay, na nagbigay diin sa responsibilidad ng bawat isa sa atin na pangalagaan ang mga walang kalaban-laban. Ang pagkakaibigan nila Suan at Philip ay naging susi sa kanyang katapangan. Nang malagay si Philip sa panganib, hindi nag-atubiling tumulong si Suan sa kabila ng kanyang mga sugat, isang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan sa oras ng pangangailangan. Mahalaga ang tema ng sakripisyo sa kwento, na ipinakita ni Suan sa kanyang huling desisyon. Pinili niyang tapusin ang masamang gawain ni Manok, kahit na alam niyang siya ay mapapahamak, na nagtuturo sa atin ng halaga ng pag-unawa sa mga sakripisyo na ginagawa para sa mas mataas na layunin. Ang emosyonal na koneksyon ni Suan kay Hunin ay nagbigay ng lalim sa kanyang kwento. Sa kanyang huling sandali, pinagsisihan niya ang hindi pagtukoy ng kanyang mga tunay na nararamdaman sa kanyang mahal sa buhay, na nagbigay diin sa kahalagahan ng pagpapahayag ng mga damdamin bago pa man mahuli ang lahat.
Kay Hunin ay nagbigay ng lalim sa kanyang kwento. Sa kanyang huling sandali, pinagsisihan niya ang hindi pagtukoy ng kanyang mga tunay na nararamdaman sa kanyang mahal sa buhay, na nagbigay diin sa kahalagahan ng pagpapahayag ng mga damdamin bago pa man mahuli ang lahat.